Hello everyone! Ayan, nandito tayo sa farm. Lahat ng makikita nyo sa likuran ko, hindi po sa akin yan. Char. Ayan, nandito tayo sa farm ng isa sa ating mga kasama sa church at dito tayo magluluto ng ating mga kakainin. Dadalhin natin sa resorts mamaya dahil tayo ay mayroong night swimming. Dami ditong prutas guys, oh. May niyog, may papaya, basta may, kung, may bayabas. Marami ditong bayabas din guys. And uh, may rambutan, pili. Ayan, ang dami nilang prutas dito guys. Libre dito. And ang ganda ng kanilang Bermuda grass. Ayan, oh. Ito yung uh, talagang true na Bermuda grass. <laughs> Hindi siya artificial. Ayan, so dito muna tayo and then hinihintay lang natin yung mga lulutuin kasi namili pa. Tapos mamaya magluluto na tayo. At yun, punta na tayo sa resort. Ang sarap ng ano guys, no, ng may ganitong farm. Kasi tahimik, tapos uh, wala kang maririnig na ibang ano dito, kundi yung huni ng ibon. Tapos yung malalayo yung kapitbahay, walang mga maritisan. Meron man siguro pero hindi ganon kadalas. Hindi kagaya sa mga, yung sa mga sa syudad, yung magkakalapit ang bahay. Tapos ayun, mabilis ang maritisan sa ganon. And ayun na nga, nandito na kami sa hauler. Nakapa- nakatapos na kami magluto guys, hindi ko na na-video. Nakalimutan ko dahil sa kabisihan. So hindi na ako nakapag-video. Eto na nga, nakasakay na tayo sa hauler. Tapos, papunta na tayo sa resorts. Ang sarap din sumakay sa ganitong hauler guys. So, nakatayo ako dito. Kitang-kita mo talaga yung mga dinadaanan and kitang-kita mo yung paligid. Tahimik ang lugar dito. And yung mga kasama ko nandyan. Sabi ko sa kanila kumaway-kaway kasi naka-vlog ako. O, diba? Tuwan-tuwa naman sila guys. Dahil uh, binibidyo ko sila. Ayun, kwentong ano lang, kabataan. Alam nyo, nung kabataan namin, sa probinsya namin sa Quezon, wala talagang ganito. Walang sasakyan, walang motor, and walang kalsada noon. Talagang ang sasakyan mo lang noon, kalabaw. Kalabaw at paragos. Hindi ko alam kung anong tawag sa lugar ninyo ng ganun ha. Pero sa amin kasi is paragos. Doon lang kami pwedeng sumakay. Tapos, uh, pag hindi available ang kalabaw, no choice, maglalakad ka talaga. Minsan dalawang oras, isang oras, ganun kalayo ang mga pinupuntahan namin doon. Pero napakasarap din ng ano lang, maalala mo lang yung mga ganun, naging karanasan, and babalik-balikan mo talaga yung mga enjoyment. Naalala ko nun guys, oh, di walang resorts. Walang resorts sa Quezon. So, ang pinapaliguan namin nun, ilog, sapa. Doon kami sama-samang naglalangoy ng mga kapatid ko, yung mga kalaro ko. Andun kami naglalaro. Tapos, uh, alam niyo yun, naghahabulan pa. Minsan sa ilog, muntik pa akong uh, malunod, ganon. And naalala ko, ang nagturo sa akin maglangoy is yung kuya ko.
Sa ano yun, sa sapa. May tinatawag kami dun guys na bungaw. O di ba? Napaka-weird ng tawag namin dun. Hindi ko alam kung saan nanggaling yung salitang yun, pero yun yung tawag namin sa paliguan na yun, sapa siya. Tapos, naglalangoy kami, tinuturuan ako ng kuya ko, inilunod niya ako, yung pinabayaan niya ako dun sa malalim. E di napilitan akong kumampay. Simula no, natuto na akong maglangoy. Kasi hindi naman pwedeng pabayaan ko yung sarili ko. Ayaw kong malunod, kaya natuto akong kumampay. Ayan, salamat sa kuya ko na nagturo sa akin maglangoy. Ayan, medyo ginabi na kami guys, oh. Kasi nga night swimming ito. So, gabi daw talaga kapag night swimming, char. Ayan. Ibang-iba na talaga ngayon guys. Ah, dito sa Bicol, kahit malayo yung, ano, yung lugar, malayo yung barangay, hindi na ganun kalapit sa kabihasnan. Pero, ang kalsada guys, hmm, napakaganda. Simentado. Napaka-improve po ng Bicol. Ito yung isa sa hinahangaan ko dito sa Camarines Norte. Medyo matagal-tagal na rin ako dito sa Camarines Norte and na-amaze talaga ako sa ganda ng kalsada nila dito. Yon, medyo malayo din yung resorts na pag ano, suswimmingan. Sabi nila, uh, pinakadulo na daw to yata ng lugar na to. Uh, pinakahuling resorts na yata. And maganda daw dun. So, tingnan natin.
Layo pala.
Layo-layo din.
Layo nga, kumain ako.
Ano sakyan nyo mamaya, Bel?
Wala na din.
Kalaman yata traffic.
Nakaganyan sa church.
Kunti lang pa na
Sabi ko ni Jackie kung ano daw.
So, ayan, pagkatapos ng biyahe, nandito na kami sa J M C Private Resorts. Wow, ang ganda ng daanan guys, oh. Bamboo, kawayan. May tulay siyang kawayan bago ka makarating dun sa may pool. Madilim na. Talagang, uh, inabot na kami ng gabi. Kasi nga, night swimming. <laughs> Char. Ang kulit, ano? Night swimming talaga eh. Charot. <laughs> Ayan, marami ng tao dito guys. Nandito na yung aming mga kasama.
Yung, uh, mga kasama namin sa church, nandito na sila pastor, nandito na rin. And, uh, yan, maingay na dun sa resorts. Medyo nahuli kami kasi kami nga ay nagluto pa. Kami yung naka-assign sa pagluluto. Kaya nahuli kami ng pagpunta. Pero hindi pa naman huli kasi hanggang alas diyes to guys. Mula seven hanggang ten ito. So, gusto ko sanang maligo. Kaya lang titingnan natin ha kung uh, carry ba ng aking uh, katauhan ang lamig. Charot. Ayan, eto yung pool. Ang ganda guys oh. Ayan, maganda yung pool. Di ko lang alam kung gaano kalalim. Dito muna tayo sa kwarto. May mga ano din dito, may kwarto siya. And pwede kang magpahinga, matulog kasi meron siyang bed. So, pwede kang matulog dito sa kwarto. Habang uh, hindi pa tayo maliligo, ayan, magpahinga muna tayo dito. At habang hindi pa kumakain. Uh, ayan, dito na ulit tayo. Labas tayo guys. So, marami ng mga nagsuswimming. After namin kumain, ayan, pinayagan na silang mag-swimming. Marami din kaming kasamang mga bata. Nag-i-enjoy talaga sila sa pagsuswimming, oh. Alam nyo guys, maganda rin mag-swimming o masarap mag-swimming kapag gabi kasi nga hindi ka masusunog sa araw. O diba? Ang dilim na talaga. Ayan yung makita mo yung ano, yung pool. Ayan na siya, oh. Hindi ko naabutan yung fountain guys. Kanina may fountain yan, pero hindi agad ako nakalabas kaya hindi ko agad hindi ko siya na-videohan. So ayan, ang lawak din dito guys. Kung gusto nyo ng isang private resorts dito sa Daet, J M C Private Resorts. Napakaganda niya, napakaganda niya guys. So yun lang. Thank you so much sa lahat na nanonood ng aking video. Hindi na ako naligo guys kasi malamig. Bye-bye!